Maging tunay ang inyong pag-ibig. Kasuklaman ninyo ang masama. Pakaibigin ang mabuti. Roma labing dalawa, siyam. Kasama ay malilipol kung ang pag-ibig ay pinasisibol. Maging tunay ang inyong pag-ibig, ang payo ni Pablo. Ano ang mga palatandaan ng tunay na pag-ibig? Ang tunay na pag-ibig ay nagpapahalaga sa kapwa. Ang tunay na pag-ibig ay tumutulong sa mga nangangailangan. Ang tunay na pag-ibig ay dumaramay sa kagalakan man o sa kalungkutan, walang iwanan. Ang tunay na pag-ibig ay walang itinatangi. Ang tunay na pag-ibig ay nagnanais ng kapayapaan. Tayo mga tagasunod ni Jesus ay tinatawagang daigin ng mabuti ang masama. Manalangin tayo. Panginoon, Ikaw ang Diyos ng pag-ibig. Ang mga gawa mo ang pinakamagandang halimbawa kung paano umibig. Salamat sa pag-ibig mong walang hanggan na nagtuturo rin sa amin kung paano umibig. Bigyan mo kami ng lakas at talino na talunin ang tawag ng laman at gapiin ang tawag ng kasamaan. Sa mga panahon na nakakalimot kami sa inyong pag-ibig, ipaalala mo sa amin kung paano ito gawin. Tulungan mo kami umibig kahit sa mga hindi kaibig-ibig. Ipakalat mo ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng aming buhay. Ikaw ang maghari sa aming buhay, sa pangalan ni Jesus. Amen.